Teka muna, bago natin simulan, ha? Matanong ko lang, meron bang pumirma dito para sa Chacha? Ha? Meron bang nagpauto rito para sa Chacha? Or sa mga may mga nanonood dito, meron ba sa inyo na pabor na magka-Chacha? Para lang makita natin, ha? Pati dun sa manunood ng replay, pakisagot po yan. Para nakikita natin ang pulso ng bayan. Meron bang naututong papirma to para sa Chacha? Pasensya na po, ha? Or meron pa rin talaga ang ginagawang karir ang magpabudol. O, gusto pa rin pumirma. O, sino-sino yan? O, wala daw, wala. Sige, sige na, umamin. Huwag po kayo mahihiya, ha? O. To sa Pampanga, Pangasinan, may nagpapirma na. Villasis, Pangasinan. Sige nga, pakilagay nyo rito kung yung lugar ninyo para magkaalaman tayo. Kasi dapat nawawarningan natin ang mga tao eh. O, sabi dito, yung admin, ginagawa talaga tayong gago. O. Ingat, Coach Oli, nanonood si Banat By. Ha? Paano mo alam nanonood? <laughs> Oh. Ayan, sino, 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 sino? Meron ba? Oh, kung sa lugar nyo may natanggap kayo nagpapapirma, lagay nyo yung lugar ninyo, ha? Oh. Davao City meron na. Oo, galit na galit nga si Pulong eh. Grabe eh. Wala. Ha, kailangan pagka meron nagpapirma sa inyo dyan, kung kaya nyo picturean patago, picturean nyo tapos send nyo sa akin, ha? Paki-confirm nga, nandyan daw si Banat By. Hindi ko nabasa eh, ha? Hindi ko nabasa kung nagkomentaryo. Ayaw namin pumirma, sabi ni Rodel Alvarez. <laughs> Observant me, videohan talaga ng live. Correct, kailangan videohan nyo yan, ha? Pagka meron, ako, alam mo, dapat may makasuhan. Illegal po yan. Bribery po yun. Hindi po pwede yun. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Sabi dito, gago talaga. <laughs> Gago talaga karamihan ng mga congressman, lalo na mga garapata ni Tambaloslos. Tama lahat ng ginagawa mo, Idol Coach Oli. Maraming maraming salamat, Jake. So, <laughs> Jakes Duyungko, maraming salamat. Coach, sa lugar namin sa Davao del Sur, kanina nag-meeting lahat ng barangay, pinag-uusapan ng tungkol sa pirmahan. Oh, naku, yari kayo, ha?
Eh, pini-fake news nyo? Ah, talaga itong mga tanso eh, oh. Mahilig talaga sa fake news, wala daw si Banat By. Yan ang hilig nila, magpakalat ng fake news, yung mga tanso. Eto na, nag-aaway-away na sila.
Basta-bastang pumipirma sa mga dokumento. Sa Quezon City at Bicol, may mga nagpapapirma raw kapalit ng pera o ayuda pero tungkol pala sa petisyon kaugnay ng pag-amyenda sa batas o charter change. Nasa
Kaya maliwanag, wag basta-basta pipirma. Quezon City, na-discuss natin kahapon. Ngayon, Bicol naman. Hoy, Bicol, Leni! Di ba Leni? Si Leni Bicol? Di ba mga dilawan ng Bicol? Tama ba o tamang-tama? Ano nangyayari sa inyo?
frontline ng balitang yan, si Marian Enriquez.
Nitong Sabado nang ipatawag ang mga solo parents sa Barangay Pinyahan, Quezon City. Kasama sa mga pumunta ang 57 anyos na itago natin sa pangalang Ana. Pinapirma lahat sila sa isang papel.
Tinanong ko kung ano yun. Sabi niya, ano daw, ayuda daw.
Anong ayuda? Anong klase daw po ng ayuda?
Ano, pera. Ganon.
Magkano raw?
Pagkakaalam ko, 3,000 eh.
Hindi na raw binasa ni Ana ang nasa papel, basta't pumirma na lang siya. Pero nagulat siya nang ipaliwanag ko ito sa kanya.
Kung voting separately or jointly yung Kamara at Senado para amyendahan yung saligang batas. Pero ngayon,
Mabilisan lang, napaliwanag na natin yung kagabi, di ba? Yung separately o jointly. Dapat yan, ang botohan dyan, kung magkakaroon ng Cha Cha, magkahiwalay. Kasi pag pinagsama mo yan, eh, walang kwenta, 24 lang ang Senado, ang senador. O ilan sila? 318 sa Congress. <laughs> So, kahit mag-no ang 24 senador, ma-overpower. Alam naman natin, hawak ng Congress, ani Tamba ang Congress.
ang gusto po nitong itinutulak na pinirmahan ninyong People's Initiative.
Petition pala. Ang tanga ko. <laughs> Siyempre, hindi ko binasa, di ba?
Eh, yan ang sinasabi ko sa inyo eh. O, tatanungin ko, hulaan ko, sino binoto mo? <laughs> Hindi, hindi naman. Ha? Sabi niya, tanga ko, ang tanga ko. O, mag-iingat po, dapat nagre-research po. Sino kaya, naku, kung gusto ko tong tanungin, sino kaya ang binoto nito? Ah, wag basta-basta pipirma, wag basta-basta boboto, iwasan mabudol.
Basta lang ako pirma ng pirma, hindi ko naman binasa kung para saan. Kasi pag sinabi naman kasi nilang ayuda is, sige.
Ang petisyong pinapirmahan kay Ana, pareho ang layunin sa petisyong pinapipirmahan sa mga taga Bicol. 100 pesos ang bayad daw
Oh, Bicol! Tama, di ba si Leni Bicol? Since birth ba? <laughs> Nako.
sa kada boto, ayon kay Congressman Edsel Lagman. Para ito sa isinusulong na People's Initiative nang sa gayon ay imbes na magkahiwalay ay magkasama ng boboto ang Senado at Kamara kaugnay sa pag-amyenda sa 1987 Constitution.
May <laughs> kagagahan talaga <laughs> yun ko. Kung gusto mo magkasamang boboto, talagang ginagago eh. Sabi nga ni Attorney Roque, mamaya papakita ko, eh, ginagago niyo mga Pilipino, talagang gagawing parang tae ang Senado. Parang iitsapuwera ang Senado. Kapal ng mukha talaga ng Congress, no? I mean, yes, pantay ang Kamara at ang Kongreso, ang Senado, pero mas malaki ang nationwide po ang botohan ng Senado. Ang Congress diyan lang sa city nyo, sa distrito nyo lang. May mahiya-hiya naman kayo.
Kailangan ng 3/4 ng boto para mangyari ito.
Oh, kailangan 3/4 para mangyari yun. Oh. Yan yung sinasabi ko na kahit na mag-no lahat yung senador, makukuha pa rin nila yung 3/4. So kunwari, sa total of, kunwari lang ha, 500, ay hindi, 300, mga ano lang, nasa 360. Oh, 270 makuha nila. Pasok na yan, yung Cha Cha na yan. Oh, eh, kayang-kaya yun eh. Ilan nga ang ano.
Kung represented ang People's Initiative ng 3% ng registered voters kada legislative district, mangyayari ang magkasamang pagboto kung manalo sa plebisito. Sa isa namang post online, tahasang
Ayan, nag-aaway na. Si Lagman, alam naman natin, Karakas nun, di ba, Dilawan. O, eto naman, DDS. O, si Duterte. O, Dabaweños are not for sale. O, please repeat after me. Ano pangalan nito? Si Nograles. Dabaweños are not for sale. O, Nograles, diinan natin yan, ha. Ikaw ang pinatutukuyan dito ni Pulong.
tinutulan ni Davao City Representative Paolo Duterte ang People's Initiative para sa Charter Change. Nakarating din aniya sa kanya na pinangungunahan umano ni PBA Party List Representative Migs Nograles ang signature campaign sa lungsod. Wala namang sagot dyan si Nograles.
Pati ang programa ng Department of Health nadadamay sa kontrobersya. May impormasyon silang natanggap na pinapipirma ang mga benepisyaryo sa Cha-cha petition dahil
Grabe, no? Kuntsabahan na eh, mga animal. Pati DOH. O, eh, syempre, kunwari, ikaw ay nangangailangan ng serbisyo ng DOH at wala kang kakayanahan magpa-private. Anong gagawin mo? O, pirma muna, ha? Pirma, pirma bago serbisyo. Tama ba yon? Hindi. Kasi ang ginagastos sa mga public, mga ahensya ng gobyerno, ang gumagastos dyan kayo din, tayo din, Pilipino din. Oh, so hindi dapat may kapalit yan. Lalong-lalo na kung ang kapalit naman ay para sa sariling agenda. Oh, Cha-cha, ano yun? Gaga? <chuckles>
kung hindi, ay tatanggalan sila ng medical assistance. Giit ng DOH, hindi totoo yan.
Eh, siyempre, tatanggi mo yan. Oh.
Last year,
Oh.
Sa gitna ng samot-saring
Ito na, si Lagman. Ha, babanat.
gimmick daw para makakalap ng pirma, giit ni Lagman, hindi niya alam kung saan galing ang pondo na umano'y pinamimigay kapalit ng pirma.
Ayan ay hindi pwedeng in white
Pero tingin ng kongresista, well-funded o pinondohan ang pagtutulak ng Cha-cha.
Ay, nagtutulak. <chuckles> Hindi lang pala pulbos ang tinutulak, ha? Oh, may pondo para itulak ang Cha-cha. Oh, ayan na, siningitan, ha? Oh. 2023, 2 bilyon lang. Oh. 2024, ang hininging budget ay 14 million. Ang laki, no? Saan mapupunta yan? Yan na ang nirereklamo ni Lagman.
Kapansin-pansin nga raw ang 12 billion pesos na dagdag pondo para sa conduct ng supervision of elections, referenda, recall votes at mga plebisito ng Commission on Elections ngayong taon. Kaya higit 14
Elisnel, salamat po, ah. Thank you po sa Facebook stars.
billion pesos ang pondo ngayon, malayo sa higit 2 billion pesos noong
Kapal ng mukha, no? I mean, hindi lang dinoble, hindi lang triniple. Ilang ulit yan? From 2 million ng 2023, naging 14 billion. Habang ang karamihan ng Pilipino hirap bumili ng bigas. Habang karamihan ng Pilipino inaantay na bumaba ang bigas sa 20. Kayo, kung magtaas ng inyong budget, ganun-ganun lang. Ilang ulit yan? Yung 14 million na yan. Halos 7 times yung itinaas na hinihingi ninyo. Abay, <chuckles> hindi po garapal yan.
Sobrang garapal, hindi na po makatao yan. This is beyond garapal. <laughs> Ang layo na.
2023.
Yan, times 7.
Hindi dinaan sa tamang proseso sa Kongreso. Ginawa doon sa Bicameral Conference Committee. Hindi ito na-discuss sa floor ng House.
Ito ang tanong ngayon. Ha? Ito pag-usapan natin. Ito diinan natin. Si Duterte, si Pulong, alam natin tatanggi. Naintindihan nyo? Di ba? Kasi Duterte yan eh. Ha? Eh, alam naman natin. O, hindi ko po tinatawaran ang galing ni Lagman, pero alam naman natin na nasa bandang sa aking pagkakaalam ay medyo nakapaling yan sa dilaw. Tama po ba ako? Oh. Obviously, ine-expect natin talaga na magrereklamo ang Duterte. Pero hindi natin ine-expect na papalag etong sila Lagman. Dahil yung bandang huli nga sila ang kumakana kay PRRD, di ba? Nagkaroon pa sila ng resolution na para sila nagpe-play. Isa sa nagsasalita dyan, si Lagman. Ngayon, iba. Parang siya ang kumukontra kay Tamba. Eto, tanong dyan. Ha? Ibig bang sabihin, ayaw pa rin ng dilaw kay Tamba? First scenario. Kasi kung yan ang senaryo, abay saan napupunta si Tamba? Ayaw sa kanya ng Duterte. Ayaw sa kanya ng loyalista. Ayaw na sa kanya ng dilaw. Eh saan ka dadamputin? Magpe-presidente ka pa? Wala na eh. Kasi pansinin nyo ha, bakit nasabi natin ayaw sa kanya ng tumaas ang ranking ni Marcos at saka si Sara, siya bumaba. Mababa pa rin, siya nga pinakamababa eh. So kahit sa amuting ng anggulo, ayaw siya. <laughs> Abay, ano pa inaantay mo? Mag-resign ka na. Ikaw mag-resign. Para walang may gusto sa'yo. Eh parang ginugusto ka lang ata ng tao, kaya lumipat yung mga sa partido ni PRRD dahil sabi nga ni Atty. Roque, eh binibigyan mo ng proyekto. Pero kung tatanungin yung kulay nila, gaya ng kulay ng dilaw, parang ayaw din sa'yo. <laughs> Di ba? Oh, sabi nga ni The Wanderer, Tamba, king without kingdom. Correct. Oo. Sinabi yan dito ni ano eh, si Spencer Lacalle ata din nagsabi niya, no? Oh. Wala may gusto sa kanya.
'Di ba? Kasi posible na baka naramdaman nila, I'm talking about the yellow side. Baka naramdaman nila, kakamadahin nito ang pagiging prime minister. Pwede. Ito, pwede ha. Makikisama kami sa'yo pag ang laban against Duterte. Napansin nyo ba? Si Lagman, di ba? Pag against Duterte, bumabakbak. Oh. Pwede, nagkakaisa sila doon. Pero yung ikaw na magiging prime minister, aba, baka ayaw din nila. Kasi siyempre, yung dilaw, meron din silang gusto na bata nila na siguro, kahit mukha silang tanga, umaasa pa rin sa imposible na merong mananalo sa kanilang panig maging presidente. Which is malabo talaga. Ay ako, payo ko sa dilaw, wag nyo na asahan yun. Suntok sa buwan yun eh. Wala talaga. No? But definitely, baka nag-e-expect pa rin sila ang dilaw. At ayaw nila. At hindi nila i-consider na leader ito si Tamba. Isa lang ibig sabihin niyan. Ha? Ito, napakadami pong problema ng Pilipinas. Ang dami po. Pero isa sa problema ng Pilipinas, alam nyo kung ano? Vacuum of leadership. Kasi parang kanya-kanya eh. Sige, trabaho ko dyan, trabaho ko dyan, magtrabaho ko dyan, trabaho ko, magtatrabaho dito. Parang ganun-ganon. Hindi nyo nakikita kay PRRD may isang direksyon. Pero kahit na medyo may pasaway, nagagawa ng paraan. O, pag sinabing tanggalin nyo yan, laglag bala sa airport, tanggal yan. Ibig sabihin, may direksyon. Walang vacuum. Walang weak. Walang vacuum sa leadership. Ngayon, parang ano, siya ang speaker, pero wala siyang suporta. I mean, laglag na laglag itong ano. Kung may laglag bala, ito laglag chacha. Nalaglag, wala. Lahat umiiwas dito. Napapanood natin sa balita, parang ayaw talaga nilang madikit sa issue nitong PI na ito. Ha, yung <laughs> People's Initiative. Eh, kawawa to si ano. Ay, gising ka, ano, Romualdez, nagmumukha kang tanga na dyan.
Ni Lagman sa sobrang laki ng 14 billion pesos bukod sa pagdaos ng plebisito para sa People's Initiative, malamang ay naglaan na rin ng pondo para sa ikalawang plebisito sa proposed amendment.
Grabe, no?
May pondo ng <chuckles> kaya ganun kalaki, pinaglalaanan na yung pondo. Oh, which is mali, eh, papaliwanag
Ng Constituent Assembly. Tugon sa kanya ni House Appropriations Committee Chairman at Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, mismong COMELEC ang humiling ng dagdag budget. Natutulog daw ba si Lagman sa kanyang trabaho?
Oy, natutulog ka sa pansitan, Lagman. <chuckles> Nasa pansitan ka ba? COMELEC daw mismo ang humingi ng dagdag sa budget. Ah. Sabi, narinig nyo, ipinarot ko lang. O anong sagot ni Lagman kung siya ay natutulog sa pansitan?
Buwelta pa niya, manahimik na lang si Lagman kung hindi niya kayang patunayan na ginagamit ang pondo ng COMELEC sa Chacha.
<laughs> Lagman, hinamon ka. Kung hindi mo kayang patunayan, yan ang sinasabi ko. Ako ay pabor sa kinestyon ni Lagman. Pabor ako dyan. Maganda, talagang tinanggihan mo yan, siniwalat mo yan, et cetera, et cetera. But at the end of the day, may hamon sa'yo. Ebidensya or you shut up. Kaya hinahamon ka rin namin, Lagman. Maglabas ka rin ng ebidensya. Ha? Ako, I'm rooting for Lagman. But syempre, gusto ko ilabas na yung ebidensya eh, nang may makasuhan. Illegal po yan. So we dare you, we challenge you. Hindi lang pwedeng ngak-ngak. Hindi ngak-ngak lang ng ngak-ngak ng ngak-ngak. Kailangan ebidensya, ebidensya, ebidensya. O, palabas natin. <chuckles> Madali ito sila Elizaldy Co. Pagka hindi, ikaw madadali. Ano, Lagman. Oh.
Sa kanyang trabaho, buwelta pa niya, manahimik na lang si Lagman kung hindi niya kayang patunayan na ginagamit ang pondo ng COMELEC sa Chacha.
Ayun na.
Sagot naman ni Lagman kay Ko, huwag gumawa ng ibang issue at harapin na nagsingit ng pondo ang Bicameral Conference Committee para sa pagsusulong ng Chacha. Giit pa ni Lagman,
Ayun ang masakit doon. Nagsingit ng pondo para maisulong ang Chacha. Grabe, no? Kasi sa laki ng budget at hawak naman, sila-sila na yan eh. Sino bang nagpapa-approve? Sino rin bang mag-a-approve? Eh sila-sila na. Ang dali na isingit niyan. Eh, ganyan na. Wala, oh.
ipinatanong niya kay COMELEC Chairman George Garcia kung nirequest ng komisyon ang naturang budget. Sagot daw ni Garcia, hindi sila humingi. Pero sa pahayag
Yari ka. <chuckles> Oh, hindi daw sila humingi. Oh, sa COMELEC, paano ngayon yan?
kagabi, kinumpirma ni Garcia na humingi sila ng dagdag pondo na 17.4 billion pesos noong budget hearing. Inaprubahan naman daw ang hiling nila pero hindi binigay ang halagang kanilang hinihingi.
Oh, ngayon naman, Inamin na humiling sila. Hindi na natin malaman kung anong totoo. O, sino ba nagsasabi ng totoo? Si Garcia, si Elizaldy Co o si Lagman? Nagkagulo-gulo. Hindi, humingi, hindi humingi, o humingi daw pero hindi na ibigay. Ay ano ba talaga totoo? <laughs> Parang nalilito na ako sa inyo. Ano ba talagang nangyayari?
Sa gitna ng kontrobersyang ito, ipinahayag ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na imbestigahan ang bayad kapalit ng pirma sa People's Initiative para sa Charter Change. Kung totoo, labag daw yan sa batas.
Ayun, ha? Tingnan mo ha. Kung totoo, labag yan sa batas. Hindi paglabag sa batas, dapat may makasuhan. At iba-iba pa sila ng sinasabi. Kaya nga dito tayo papasok sa ebidensya. Talaga bang natutulog sa pansitan ito si ano, tutulog-tulog sa trabaho ito si Lagman? O talaga bang siningitan nito sila ko yung pera? Comelec ba talaga humingi ng dagdag? Saan gagamitin yung pera? Ang dami. Tingnan nyo ha. Sa statement nila, instead na may nalinawan tayo, lalong lumaki yung question. Paano natin masusolusyonan ito? Tanggapin mo, Representative Lagman, yung hamon ni Zaldy Co. Na Elizaldy Co, na ano? Pakita ka ng ebidensya para magkaalaman. At kaming mga tao, gusto rin namin makakita yung ebidensya <laughs> dahil sabi nga ni Senator Pimentel, illegal yan. At gusto namin may makasuhan. Kaya lang magkakahirapan tayo ng pagkaso dyan pag walang ebidensya. Puro maritesan yan. So, kung ako tatanungin, gusto ko talaga may makasuhan dyan. Kaya lang, kailangan natin ng katibayan. So, for now, wait and see. But one thing for sure, sila-sila nagtatalo na dyan. Oh, maganda yan. Kaya ito, hindi ko alam kung may patutunguhan to. But anyway, ito ang hingi ko, ito ang hinihiling ko sa mga Pilipino. Habang pinagtatalunan yan, hindi natin alam sino nagsasabi ng totoo. Dapat araw-arawin nating bantayan. Kasi ang style ng mga yan, pag napunta na naman tayo sa ibang balita, bukas, makalawa, sa isang linggo, magugulat ka. Baka aprobado na yan. Magcha-cha-cha na. Malingat tayo konti, nasalisihan tayo. <laughs> Parang ano yan?
Parang yung asawa mong ano, palikero <chuckles> o syota mong lalakero, babaero, malingat ka, nasa kanlungan na ng iba. <chuckles> Grabe naman ang example. Hindi ganyan, eh, di ba? Nakita naman natin ang nangyayari ngayon. Nililigaw tayo dun sa West Philippine Sea, West Philippine Sea. Bago natin malaman, aprobado na yung budget. Ganyan din ang nangyari sa Maharlika. Ganyan din ang nangyari dito kay Sara. Alam naman natin lahat, no? So, bantayan 'to. Ito po, isa sa pinakadelikado sa bansang Pilipinas. Pag nakalusot yung Chacha at naging Prime Minister si Tamba, hindi na natin siyang kayang ano, hindi na natin mapapababa yan. Maniwala kayo, mahina ang 10 taon dyan. We are in a dangerous time now. Ingat lang, no? Bagamat malayo pa yan, pero dapat mas maganda na yung maagap. Maagap tayo na nagbabantay. At tindihan natin yung sigaw natin kasi nakakarating yan sa kanila.